So yun mga ka-TV, nagagawa ko naman na lang ang jeep. D5 naman mga ka-TV ang aking pa-check. Pag pinipreno eh ayaw bumalik. Kaya pagagawa ko na ulit, gawa na mahirap, mahirap hindi ipagagawa at gawa na maka-aksidente, mahirap na magsisi sa huli. Kaya dapat lang ipagawa mga ka-TV. Si Kambal mga ka-TV ang gumagawa. Hindi natin pwedeng pabayaan na rin jeep. So yun, binaba na mga ka-TV ang D5. Ayan mga ka-TV, kumakain talaga ng fluid, ang dami oh. Mahigit kalahating litro.
Ano pare? Oy. Ano sa karaoke? Karaoke?
Ano mga bibilhin? Ito. Ito na. Wheel cap na maliit.
Sige, sige. Sabi may walang hangin.
Ha?
Wala ang hangin. Punong fluid. Dalawa na rin.
Dalawa. Dalawa na yan.
Ang tigitigisin ito.
Bago tig-isa. Sana mga ka-TV makabili ako kay Sandro ng wheel cap. Mahirap pa man din itong bilhin. Itong wheel cap na ito. So, samahan niyo ako mga ka-TV. Para bibili na rin. Wheel cap. Lalakad na lang ako hanggang doon sa Auto Supply. Sana bukas na. Sana bukas na, eh, bukas na. Bukas na. Kay Sandro.
Wala rin kami ah. Di ba rin?
Okay. Wheel cap. Bukas na. Dito magagandang bumili ng D5.
Wala rin kita, ma'am. Wala rin kiwa rin. Ang haba, meron ng haba na rin.
Boss, ano yun? Meron. Sa D5.
Ito, wala akong kuryente.
Ah, ito.
Kaya nga.
Babalik lang yan.
Ang gagawin?
Ah. Ito kay ano, binabalik? Hindi man ito sira? Ah, yun lang ang ano. Meron ka, wala kayo nito? Meron, wala. Dalawa, boss, dalawa na rin maliit, dalawa. Bira pala eh. Yun.
Oh.
Ay. Pwede naman pala rin hindi bumili. Pwede pala rin. Titingnan ko na lang doon sa kabila. Meron na rin.
Ano kaya pwede kang ibalik na lang din, kuya? Bihira din ito sa mga auto supply, may ganito?
Oo, bihira.
Kaya iwan. Pumayag na ho, iwanan na lang namin ho dito. Pabalikan na ho namin mamaya.
Oo.
Hapon ho. Kahit mamaya na lang namin kunin yan. Kasi, sige ho.
No. Oh. Ay, di GCash na lang. Ha?
310. 310.
GCash na lang doon sa Yamaha, no? Ah, sa Isuzu. Sa Isuzu na lang ako. Sige, diretso na ako. Sige.
Calamba.
So yun, mga ka-TV, nakabili na ako ng tatlo, yung lang malaking wheel cap ang hindi ko pa nabibili. Pwede doon namang ibalik. Bihira daw ang may ganon. Susubukan ko din sa isang auto supply, mga ka-TV. Ito yung mga ka-TV, wala mabili. Ibabalik na lang yun. Ha?
Nilalamig ka?
Mainit. Eh, ito mo ang ay mukha mo mula.
Ay, payong.
Ayun, nalimutan pa ni Kambal, oh. Yan, babalik ulit ako, mga ka-TV, oh. Yan, oh. Nalimutan.
Oo.
Babalik ulit ako, Sandro.
Yeah.
Ah, yan pala. So, yan.
6,000.
Original talaga ang kaluan.
Ang alwa pa ganahe.
Ayun, nakabili na ako, mga ka-TV. Naiwan ni Kambal.
Mga ka-TV.
Nabili ko na.
TV o TV?
Bakit nakain ng fluid? Saan nagagaling yun? Anong humihigop doon?
Back to back.
Back to back. Yung maliit?
Marami.
Yung dalawang maliit?
Marami, oil seal.
Kahit yung oil seal. Ano pwede panggalingan yan? Demonyo.
Yan pala ang ano, Korea. Yan palang ganyan. Bit pares lang, presyo 6.5, 6, 6 din yan.
Ewan ko.
Ha?
Ewan. Nasa tindahan eh.
Pares din yan. Doon ko binili kay ano, Karger. Kay Karger ko din binili yan. Ano ka, mas maganda sa dalawa, yung Japan o yan?
Sa Japan na ako.
Ano mahaba, alin ang mahaba ang tunog?
Lang.
Yung iba ang hahaba ng tunog.
Ewan ko paano ginagawa yun.
Hindi kaya sa hose.
Sa kumunta niya, anong gagawa nun?
Yung ginawa mo, mahaba ang tunog.
Hindi din. Hindi.
Normal lang.
Parang ka din yung akin.
Normal lang.
Ay, ang gusto pa man din ng nagpagawa ay daw na ano, na <laughs> nagpagawa.
Tingnan.
Kahit na daw mahal, basta makuha daw yung gusto niya. <laughs>
Ano mayari ito ang tuwa eh.
Animal. Si Kalbo?
Botong.
Akala ko si Kalbo.
Botong, up.
Kita. Yan mga ka-TV, kinakasa na uli.
At bumili ka na rin ng GoPro.
Ah.
Hindi lang.
Mahal ang GoPro.
Ito. Ba.
Yan.
Lagyan mo grasa.
Sira? Tira niya. Dalawa ba?
Buo na mga ka-TV. So, nakabit na mga ka-TV. Kinakabit na ang kambal mga ka-TV. Palilipat ko na rin mga ka-TV ang aking gulong. Yung ito ipapalagay ko sa una. At yung sa una ipapalagay ko din eh. Huli. Lilipat sa una yan.
Yeah, mga ka-TV, bili naman ako ng wheel cap. Anong oras na mga ka-TV? 11:10 na. Okay. Gutom na mga ka-TV. Punta na uli ako ng auto supply. Gutom na ako mga ka-TV oh. Bumili na ako ng taho. Gutom. So yun mga ka-TV, nakabili na ako ng wheel cap. Nakabili na. Punta na ulit ako sa jeep. Pang-apat na mga ka-TV ang ating balik. Uy mga ka-TV, sabog. Prino. Oh.
Na.
Puslit. Punit.
Hindi. Kailangan patos. Taglay. Bay, sapatos sa mga talon.
Bibili ng Adidas.
Pumili.
Ah.
Yung ano yan, yung gear oil. Papalitan ko na lang sana. Ano.
Gera lang transmission.
Oo.
Hindi man ano yan.
Hindi naman problema yun.
Ah, hindi yung problema. Oo, yung hindi palitan.
Ayos lang yun.
Ah, sige.
Hindi naman yan matic kumatik. Manual naman yan. Titingnan na lang kung nasa level mamaya.
Sige.
Sapatos. <clears throat> Bago pa pang transmission. Bye. Bay, magaling yung gawa ng transmission na. Nang. Rescue. Nina.
Okay, wow.
Okay, wow.
Yung rescue.
Hindi dala sa wow.
So yun na nga mga ka-TV, bibili na ako ng fluid. Panglima ko nang punta sa auto supply. Samahan niyo ako mga ka-TV. Alas 12 na. Bibili ng fluid. So yun mga ka-TV. Bumili na ako ng isang malaki. So okay na mga ka-TV. Mga nagastos ay 1,006. So yun nga, kung bago pala sa aking YouTube channel, EHLO KA-TV po, please subscribe, like and share. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Comment to. Pwede po mag-comment.